Samantala, kaugnay niya, nasa linya natin si Police Major General Anthony Aberin, Regional Director ng NCRPO. Magandang umaga po sa inyo, sir.
RD, magandang umaga. Welcome sa programa. Salamat po.
Opo, magandang umaga po.
Sir, ano po ang latest dito sa naging, okay, nasuspindi na nga po, ano, or inalis sa pwesto yung 31 operatiba ng EPDSOU. Sunod po, ano pong susunod na aasahan natin mula dito?
Tama po kayo dyan. Ipinag-utos po natin yung relief po ng the whole, lahat po ng mga personnel po sa DSOU, kasama na po yung pinaka-chief po nila. And yung walo po is under restrictive custody. As of this interview po, yung mga pulis na sangkot po ay nasa Las Piñas po ngayon. They are facing inquest proceeding po ngayon. Hindi pa po tapos yung ano. I'm just waiting for the update po kung tapos na po yung inquest proceedings po pa against sa kanila.
Regional Director, meron lang... Yes, Regional Director, meron lang kami nasagap na impormasyon kagabi. Paki-verify lang ho ito at pakikumpirma.
Opo.
Pati ho ba ang District Director, Eastern Police District, ay kasama ho sa inalis nyo sa pwesto muna?
Tama po yan. Pinag-utos po natin ng relief po ng District Director to pave the way for an impartial investigation. Titignan po natin kung may pagkukulang po siya dun sa mga nagaganap na pangyayari po.
In general po ba, tumatawid po ba talaga ng jurisdiction yung mga pulis pag may mga ganitong operasyon?
Pwede pong tumawid yung mga pulis natin kahit outside jurisdiction. But of course, we have to understand na dapat may mga i-comply po tayong mga requirements bago po sila tumawid. At saka sa incidenting ito po ay may ano po, may mga kulang po, hindi po nila ginawa yon. Yung mga requirements bago po sila nag-operate po sa ibang jurisdiction po.
So kumbaga po, hindi tumimbre dun sa Las Piñas Police, ganun po ba?
Hindi po direct na tumimbre. Yung coordination po nila, isa lumalabas po sa initial investigation natin is nagpadala po sila ng email. Eh pwede naman nilang personal na iparating po yung coordination doon. At kahit magpagayon pa man, yung coordination po na ginamit nila is pirmado lang po ng isang kapitan, hindi po yung hepe nila. Meaning, hindi po talaga alam ni District Director, lumalabas po sa initial na si District Director hindi po na-inform. Kaya kasi po yung mga coordination sa pre-ops clearance po, may approval po dapat ng Deputy District Director for Operation or yung sa District Director po dapat ang nag-approve po yun bago po makatawid ka doon sa sa ibang district po or jurisdiction po ng NCR po.
Okay. Regional Director, balik lang kami dito sa mismong target ng police operation. Ito ba'y Filipino-Chinese at 10591 ang kaso?
Opo.
Ano ho? Bigyan nyo nga ho kami ng konting background para ho sa ating mga taga-subaybay. Sino ba itong huhulihin na ito?
Yung lumalabas po na yung ito po ay isang Chinese po at yung kaso pong na-file sa kanya is violation po ng 10591 po.
Na ipinile po sa Parañaque. Ay last, yes, Parañaque po.
RD, RD, I'm sorry.
Yes.
Ano po? Pakipaliwanag niyo lang ho, yung 10591. Ano hong klaseng kaso ito, sir?
Kaso po ito sa paglalabag po dun sa possession po ng firearms po ito.
Mhm.
Sa baril po ito.
Ang alibay o ang binabanggit kasi Kati San Gabriel, regional director nung kapatid ho ba yun, yung na-interview ho ng media, eh, hindi raw siya, mali raw yung pangalan. Ano ba totoo rito?
Tama po, hindi po siya yung tao kasi lumalabas po doon sa initial investigation po natin na yung napailan ng kaso noon is matangkad po yun, eh, halos 6-footer pa, matangkad po siya. Pero kung titignan po, yung biktima po ngayon is halos 5'4 or 5'5 lang po ata yung ano, based on nakita ko pong picture.
Mhm.
So definitely po, magkaiba po ito yung tao.
Ano?
Mhm.
Oh, ano nakikita nyo?
Hindi po siya. So lumalabas po, opo.
Opo. Opo, go ahead, sir. Please. Go ahead.
Oh, lumalabas po. Ako ay naniniwala na itong pulis po na ito is talagang pumunta sila doon in the guise of serving a warrant of arrest po. Pero ang purpose po nila talaga is iba. Parang lumalabas po na gano'n yung ano nila.
Mhm. Okay.
Kasi nakikita naman po eh.
Iba, ibig sabihin, opo. Iba, ibig sabihin, RD, ano po ibig sabihin ninyo? Iba, ano po, iba kamo ang pakay. Ano po ibig sabihin?
Iba po yung purpose nila. Yung una pa lang po, is ako ay kumbinsido na pagpunta nila doon is iba talaga yung purpose nila. Kasi makikita naman po na iba yung tao na saserban nila ng warrant of arrest. And at the same time, bakit sila pumasok sa bahay po? Yun yung question doon eh. Hindi mo naman kailangan pumasok sa bahay. Dapat nag-stake out operation sila hanggang sa lumabas po. Para pag na-confirm na po na yung arestuin na yung tao, di sa kanila arestuin. And at the same time, bakit puputulin po yung lumalabas po sa investigation? Pinutol po nila yung CCTV.
Mhm.
Kung talagang malinis ang hangarin nila, hindi po nila gagawin yun. Susunod po dapat sila sa mga itinatalaga po ng police operational procedures po dapat. Dapat they strictly adhere po doon sa police operational procedure para maging kung talagang legal or malinis ang intention.
Mhm.
Hindi po eh.
RD.
Puro sa, it is marred by so many violations po yung mga ginawa nila.
Mhm. Mhm. Okay, RD, kanina po nabanggit nyo, pati kasama doon sa inalis sa pwesto ang hepe ng EPD. Sino po ang ipinalit sa pansamantala habang nag-iimbestiga po kayo?
Yung OIC po natin ngayon is yung Deputy Director for Administration po, yung officer in charge po ngayon ng EPD po.
Mhm.
Kasi may ano po tayo, dapat we have to clear it with COMELEC po kung maglalagay for everything. Dadaan po kasi po sa COMELEC. For the meantime, para there will be no vacuum of leadership doon sa Eastern Police District, nilagyan natin ng additional duties po yung Deputy for Administration para may mga siwa po sa Eastern Police District.
Oh. Okay. RD, babasahin ko lamang ha, Kati San Gabriel, with your green light and go signal.
Sige lang.
Narito ho yung ilan sa mga ebidensya di umano na kinuha ng mga pulis. 27 million pesos, 430,000 US dollars, 110,000 Malaysian dollar, Gucci na bag, Chinese ID card, mga bank card, iPhone 13, iPhone 12, Bulgari na necklace, Rolex, oo, tatlong pirasong Rolex, Audemars Piguet na relo, dalawang piraso. Abay, paano ko napunta ito sa mga pulis?
Mm.
Yun ang tinatanong namin ni Kat San Gabriel. Ano, saan nila kinuha ito?
Actually, yun po nga po yung subject of inquest proceedings po natin ngayon. Kinasuhan na po natin sila ng robbery. Actually, hindi lang po robbery. May inquest proceedings na nangyayari while you are interviewing me. Andun po yung mga kasama natin sa Eastern Police District with CIDG. Nag-inquest po sila ng case for unlawful, serious illegal detention, unlawful arrest, at saka robbery po.
Mhm.
And yun po yung complaint, yung binasa nyo po, yun po talaga yung nakalagay sa complaint po ng ating biktima na nawawala po talaga sa kanya.
Mhm. Sir, ito pong napakalaki po ano yung cash ano. Kung hindi po sila related dun sa search warrant at hindi po yun yung hinahanap, meron po bang illegal? Ito eh curious lang po ano kasi nakapagtataka, napakalaki po nung halaga ng pera na nasa kanilang possession.
May ano pa, Kat San Gabriel, may gold bar pa ha, RD.
Oo, opo.
Ano po yan eh, ito yung biktima po is a Chinese businessman po.
Mhm.
So yung sentro po ng investigation po namin is hindi po against sa kanya. Ang sentro po ng investigation namin is against those police officers.
Mhm.
So yung tinatanong niyo about doon sa napakalaking halaga is posible naman po siguro na magkaroon siya ng ganong pera na siguro inipon niya sa bahay niya or what, hindi siguro siya nagbabangko. So yung sentro po ng investigation po natin is hindi po sa Chinese, doon po sa police.
Mhm. Mhm. Okay.
Dahil ang complainant po dito is yung Chinese po eh.
Mm, mm.
Okay.
It's unfair na ang pinag-uusapan natin ngayon is yung question ng possession na ng ganong napakaraming pera.
Ay, okay.
So I suggest po siguro wag natin pag-usapan yan.
Naitanong lang naman, RD. No problem.
Oo.
Naitanong lang naman, RD. Pero ito ho ba eh, tama ho ba yung impormasyon din na ipinarating sa amin na regional director na pati yung kahadiyero eh, binuksan.
Opo, opo.
Doon ho kinuha ito mga sangkatutak na mga kung ano-ano na ito.
Tama po kayo. Binaklas po yung vault to get those items. And under pressure at allegedly tinutukan po ng baril at pinagbantaan po na may sasaktan siya or what na kung hindi bubuksan.
Mhm.
Kaya po na-pressure siya na buksan po yun.
Mhm.
Dahil nga po he's fearing for his life, napilitan siyang buksan po yun, yung vault po.
Mhm. Itinatanggi po nung mga pulis, wala daw pong ganun nangyari, RD.
At ang...
Opo, definitely kahit sino naman,
Oho.
Mm.
they will deny. Of course, that is their version. That is a matter of defense po. Yun po yung ano po doon.
Oho. Ano masasabi mo, RD, at ang binabanggit ng isang operatiba eh, suhol yan. Kaya kailangan namin bitbitin yan. Gagawin namin ebidensya.
Mm.
Ako, kami naman, base sa pag-iimbestiga namin, the operation itself is marred with irregularities. Ito, mga pulis na to na may previous incident na the same po ito eh. And this is already under investigation ulit. Tinitignan natin. It's just a matter of defense. Nakikita ako, naniniwala ako na yung sinasabi nilang suhol na yan is they will use it in the future to para ma-leverage po yung ginawa nila. Magiging depensa po nila na sinuhulan kami ganito, ganito para ma-offset po yung ginawa nila. Pero makikita natin, mas kumbinsido tayo na yung ginawa talaga nila is hindi maganda. At naniniwala ako na sa nakikita kong mga ebidensya based on initial investigation na yung sinasabi nilang suhol is just a matter of defense in the future. Yun po yung ano ko.
Okay, RD, maraming salamat po sa inyo.
Oo, blessed weekend, sir. Ha? Salamat po sa serbisyo nyo, sir. Thank you.
Thank you po. Thank you po. Sige po. Thank you po.
Ating po nakapanayam, Police Major General Anthony Aberin, Regional Director ng NCRPO.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.